Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Patuloy pa rin naranasan ang masamang panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Sa Dilasag, Aurora nga, kinailangan buhatin ang mga estudyante para makatawid sa baha. Narito ang unang balita.
Nagmistulang ilog ang kalsadang yan sa bayan ng Dilasag sa Aurora. Nagdulot kasi ng baha ang pag-uulan doon. Ang mga estudyanteng papasok sa paaralan, kinailangan buhatin para hindi mabasa. Ayon sa kanila, madalas umapaw ang tubig tuwing umuulan sa lugar. Sa Lipa, Batangas, halos zero visibility na sa isang highway dahil sa malakas na pag-ulan. Pahirapan tuloy sa mga commmuter makasakay. Bumagal din ang daloy ng trapiko. Binaha rin ang bayan ng Naujan sa Oriental Mindoro. Dahil kasi sa walang tigil na pag-uulan, umapaw ang tubig sa ilog. Lubog ang ilang sakahan. Ang ibang bahay naman pinasok na ng tubig. Nakaranas din ng pagbaha sa Tagkawayan, Quezon. Ayon sa PAGASA, ang shear line ang nagdulot ng pag-uulan sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Magkasunod na events ang dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos sa 2023 Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Sa pagharap niya sa mga business leader at investor, kasama sa mga ibinida niya ang Maharlika Investment Fund. Live mula sa San Francisco, California. May unang balita ang ating kasamang si Maris Umali. Maris?
Igan, pasado alas 2 ng hapon ngayon dito sa San Francisco sa California at narito tayo ngayon sa Moscone Center kung saan naroroon yung International Media Center. Dito tayo nananatili habang ating minomonitor at dinadaluhan yung ilang mga pagpupulong o yung mga meeting ng mga APEC leaders. Ano? At dito rin kani-kanina lamang nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos sa CEO Summit na dito rin ginanap. Pero bago tayo dumako dyan, ipinagmalaki muna ni Pangulong Marcos na handa na raw ang ating bansa, ang Pilipinas, na maglayag bilang pangunahing sentro ng pamumuhunan sa Asia. Ito nga ang ibinida ngayong umaga ni Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng mga investor at economic manager mula sa 21 miyembrong bansa ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC na dumalo sa Philippine Economic Briefing na pinangunahan ni Pangulong Marcos. Nangyari yan pagkatapos nga ng CEO Summit. Kasabay nito ang pagsusulong niya sa Maharlika Investment Fund sa international business community bilang kauna-unahang sovereign fund ng bansa. Aniya, inaasahan ng operationalization nito ngayong inaprubahan na niya ang bagong implementing rules and regulations ng naturang pondo.
Magsisilbi raw itong dagdag na pondo at mode of financing para sa mga priority project ng gobyerno kabilang na ang infrastructure flagship projects ng pamahalaan.
Over the past year, external position was supported by sound economic policies and robust economic
Sa kasalukuyan ay may tinukoy ng 80 potensyal na proyekto na infrastruktura na popondohan ng Maharlika.
labor market conditions remain strong. We have been seeing consistently low time management measures.
Narito ang pahayag ng Pangulo.
This administration has put a favorable business. It will serve as an additional source and mode of financing for priority projects of the government, including the infrastructure flagship. These projects offer high rates of return and significant socio-economic impact. With a solid reform agenda and unabating growth amid headwinds, the Philippines is ready to take off as a leading investment hub in Asia. A wealth of opportunity awaits you in the Philippines, and we are ready to explore new horizons with your investments in the coming years. Welcome to the Philippines. Thank you.
Binibigyang prioridad din daw ng pamahalaan ang 197 na infrastructure flagship project na nagkakahalaga ng 155 billion US dollars na layong pagbutihin ang digital connectivity, tubig, agrikultura, kalusugan, transportasyon at enerhiya. Ayon sa Pangulo, ang pagdadala sa international business community ng mga macroeconomic fundamentals policy roadmap ay paraan para maipakilalang muli ang Pilipinas sa mundo na pwede nilang puhunanan. Mas proactive na rin daw ang pamahalaan ngayon kung saan kumukuha ng feedback sa mga investor stakeholder para malaman at agad maaksyonan ang kanilang saloobin. Ibinida rin ni Pangulong Marcos ang paglago ng ating GDP o yung Gross Domestic Product at pagbaba ng inflation rate na ani ay patuloy na pabababain at gagawing stable ang mga presyo ng mga pangunahing produkto. Bago nito ay nagsalita muna si Pangulong Marcos sa APEC CEO Summit nga, ito yung binabanggit natin kanina na nangyari dito sa Moscone Center. At kabilang sa mga binanggit niya rito ang mga natutunan daw niya mula sa COVID-19 pandemic. Narito ang pahayag muli ng Pangulo.
What this ensuing recovery period should teach us is how to address the cracks and lacks in our policies and systems, and what the challenges of today, including food, energy, security.
Dahil inaasahan dadalo ang mga world leader mula sa member states ng APEC, ay napakahigpit ng seguridad na ipinatupad. Maraming kalsada ang patungo sa pagdarausan ng APEC Leaders Meeting ang sarado, ilang layer ng security screening ang kailangan daanan. May mga K9 unit pa at helicopter na nagmamonitor ng seguridad. Pero daan-daang rallyista rin ang nagtipon para tutulan ang APEC Summit at isigaw ang mga isyong nakakaapekto raw sa mga manggagawa ng Asia Pasipiko.
At mga kapuso, ilang roundtable meeting din ang dinaluhan at dadaluhan pa ni Pangulong Bongbong Marcos sa maghapon. Sa isa sa mga roundtable na kaniyang dinaluhan na, sinabi ng Pangulo na handa na raw ang Pilipinas na yakapin ang artificial intelligence o AI, kasabay ng pag-imbita niya sa mga tech companies o technology companies na mamuhunan sa bansa. Layon daw nitong pag-ibayuhin ang kakayahan ng mga Pinoy, palakihin ang productivity ng mga negosyo at palawigin ang pagiging competitive ng ating ekonomiya. At nakatakda ring siyang makipagpulong sa presidente ng Peru at kay Vice President Kamala Harris ng Amerika ngayong araw. Bukas naman, mga kapuso, ay nakatakdang makapulong sa isang bilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos si Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Samantala, mga kapuso, sa ibang balita naman ay nagpulong sina US President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping sa California sa Amerika. Isa yan sa mga inabangan sa sidelines ng APEC Summit. Bago ang pulong, nagkamay ang dalawang world leaders. Ito ang muling pagharap nina Biden at Xi sa loob ng isang taon. Sa kaniyang opening remarks, sinabi ni Biden na kailangan siguruhin ng Amerika at China na hindi mauuwi sa conflict ang kanilang kompetisyon.
Industrial and supply chains are still under the threat of interruption and protectionism is rising.
Tinawag naman ni Xi ang relasyon ng China at Amerika na most important bilateral relationship in the world. Malaki raw ang responsibilidad nilang dalawang lider. Mga issue sa Taiwan, South China Sea, giyera ng Israel at Hamas, at pagsalakay ng Russia sa Ukraine ang mga nakalatag na pag-uusapan ng dalawang bansa. Inaasahang maiibsan ng pulong ng dalawang leader ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China. Mamaya, dadalo rin sina Biden at Xi sa Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting.
Wala ng Pinoy ang inaasahang lilikas mula Gaza at tatawid sa Rafah Crossing patungo Egypt. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Egypt, ang mga natitirang kababayan natin sa Gaza Strip ay nasa ligtas ng lugar. Malayo raw sila sa sentro ng bakbakan sa pagitan ng Hamas Group at Israeli Army. Tatlong Pilipino na lang na mula Gaza ang naiwan sa Cairo. Isang bagong panganak at kanyang ina at isang Pilipino-Palestinian na hindi maiwan ang amang Palestino dahil sa kondisyong medikal.
Sa kabuuan, mahigit 100 Filipino national at mga asawang Palestino ang lumikas mula Gaza at nakabalik na sa Pilipinas o kaya'y nasa Egypt na simula ng umpisahan ng repatriation. Samantala, pinayagan ng makapasok ang isang truck na may dalang fuel sa loob ng Gaza. Pero kulang pa ito ayon sa isang opisyal ng United Nations.
Ipinatatawag ng Quezon City Prosecutor's Office si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa umano'y pagbabanta kay ACT Teachers Party List Representative France Castro. Sa inilabas na subpoena, pinaharap sina Duterte at Castro sa piskalya sa December 4 at 11. Kaugnay ito sa isinampang reklamong grave threats ni Castro laban kay Duterte dahil sa mga pahayag ng dating Pangulo sa isang TV program na lagay umano sa alanganin ng buhay ng kongresista. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng kampo ni Duterte. Ikinagalak naman ni Castro ang paggulong ng kaso.
Kauna-unahang subpoena niya ito at kauna-unahang kaso niya ito after na siya ay mag-step down. Hindi siya pwedeng nagbabanta sa buhay ng tao. Ako lang naman talaga yung nagko-question ng confidential fund doon sa Kongreso. So tiyak kong ako yon.
Humihirit ng taas presyo sa tinapay ang isang grupo ng mga panadero. Talo na raw kasi sila sa gastos sa produksyon at sunod-sunod na taas presyo ng mga sangkap. Yan ang unang balita ni Bernadette Reyes.
Hindi lang daw nagmahal ang pandesal sa suking panaderya na binibilhan ni Eduardo.
Dating dos lang, naging 250, 3 at lumiit pa.
Pero lalo naman ang pagpait ng presyo ng iba pang pangmeryendang tinapay at panghimagas.
Yung tig 9 po dati 7 yon. Tapos yung tig sa ice, 5 lang din.
Tumaas po ang presyo ng itlog, tumaas ang presyo ng butter. Kapag linagyan natin ng itlog, medyo maapektuhan ang presyo nito.
Umakyat na sa mahigit 9 na piso ang medium size na itlog. Nagmahal na rin ang ibang gastos sa mga bakery gaya ng renta, kuryente at tubig. Bukod sa tinapay, maaari rin tumaas ang presyo ng mga cake gaya sa bakery na ito.
Kasi hindi kami nagbabawas ng ingredients eh, at saka hindi din kami nagbabawas ng size.
Gets naman daw ng grupo ng mga bakery ang dagdag gastos pero panawagan pa rin ito.
Huwag natin galawin ang presyo ng Pinoy Tasted Pinoy Pandesal. Panatiliin po natin ito sa laki ng operating expenses namin na talagang apektado.
Ang grupong Phil Baking naman o samahan ng mga commercial bakers sa bansa, humihirit na rin ang taas presyo sa DTI.
Yung other expenses like yung fuel, ma'am, parang taas din po. Ang asukal, mataas pa rin from the previous months and previous years.
Sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng DTI pero wala pa silang tugon. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Samantala, bilang pagtutol sa nalalapit na deadline ng PUV Modernization Program, magkakasa ng 3 araw na tigil pasada ang grupong Piston simula po sa araw ng Lunes. At kaugnay niyan, makakapanayam natin Piston President Mody Floranda. Ka Mody, magandang umaga po.
Magandang magandang umaga po, Sir Ivan, at siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po.
Kamodi, tuloy na tuloy na ho ba ang tigil pasada at ilang miyembro ninyo ang nagkumpirmang sasama?
Tuloy na tuloy na po yung ating tigil pasada ngayong darating na Lunes, November 20 at 21, 22. At kung sa bahagi po natin ay sa ilalim po ng piston ay meron po tayong 100,000 na membro sa buong bansa na ito ay lalahok ngayong darating na Lunes.
Yung ibang grupo ho, mga ibang transport group, may pahiwatig po ba sila na makikiisa sa inyong tigil pasada?
Yung pong mga local association nila ay nagpaabot naman sa atin na makikiisa ngayong darating nga po na Lunes. At siyempre sa atin po ay sinisikap natin na makausap pa rin yung iba't ibang mga federation na para magkaisa laban nga dito sa deadline ng December.
Opo. Kamodi, pakipaliwanag po sa mga manonood, bakit po kayo tutol sa PUV Modernization Program sa kabila po ng matagal ng pag-uusap, dialogo rito?
Una, Sir Ivan, ay tayo ay hindi tutol doon sa usapin po ng modernization dahil sapagkat kung titingnan po natin ay wala pa mang programa ang gobyerno.
Okay.
Tayo po ay tuloy-tuloy na nagre-rehabilitation. Almost 78 years na tayo nagpatuloy na nagpapaganda ng ating public transport. Kaya't nagulat tayo na bakit dito sa balangkas ng modernization na itinutulak ng gobyerno, ay bakit kailangan natin bumili ng ubod ng mga mamamahal na mga minibus na inilalako nila dito sa ating bansa.
Higit isang buwan na lamang po bago ang deadline. Meron na ho ba sa mga miyembro ninyo ang consolidate na o bumuo ng kooperatiba?
Meron po tayo mga local association na nakapag-file at halos 4 na taon na nakabindin pa rin yung kanilang mga file para po sa pagbubuo ng kooperatiba.
Pero masasabi po ba natin mas nakararami ang hindi pa rin o ayaw talaga mag-consolidate?
Opo, batay din naman sa datos ng LTFRB noong October 27 na kung saan ay inilatag nila ito doon sa bulwagan ng LTO, yung pong tumatakbo pa lamang ngayon ng mga minibus ay 9,813 pa lamang sa buong bansa. Mayroon pong 129,000 na nakapile. Sabihin niyan, ito pa lang po yung nag-file, batay dahil bakit nag-file? Dahil doon sa pananakot ng LTFRB na kapag hindi kami nag-comply, ay hindi na kami papayagan makapag-renew at makapag-rehistro ng aming mga prangkisa. Kaya naobliga sila na mag-file ng consolidation.
Ang sinasabi ho ng LTFRB, hindi naman ho pagsapit ng deadline eh agad-agad phase out itong mga jeep. Kailangan lang daw muna mag-consolidate. Yun lang naman daw ang deadline.
Yung pong pagkukonsolidate na sinasabi po ng LTFRB, ito po yung pag-surrender ng kanilang prangkisa. Kapag isinurrender po ng mga operator Yung kanilang mga prangkisa. Wala na po silang property, wala na silang pag-aari. Kundi pwedeng kahit anong gawin ng LTFRB, kahit anong gawin po ng DOTR sa kanila, kung sila ay obligahin na bumili ng minibus, eh wala nang magagawa yung ating mga individual na mga operator.
Aha.
Kaya ito pong sinasabi nila na kailangan mag-consolidate muna bago doon sa ano, ay yan po ay violation of law. Pag tinignan po natin na bakit na programa ng gobyerno ay absolute at pinipilit at pinupwersa ang ating mga operator na lumahok sa kanilang programa na tingin ng operator ay hindi accessible sa kanila.
Eh paano ho yan, Ka Mody? Pagtuntong daw ng January 1, 2024, eh hindi na raw papayagan bumiyahe yung mga hindi rehistrado.
Tayo naman ay tuloy-tuloy tayong kikilos at tuloy-tuloy po nating pagtatanggol yung ating kabuhayan, yung ating karapatan. At tandaan po natin, ito pong modernization ay hindi po ito batas. Ito po ay isang executive order lamang ng DOTR at ng LTFRB.
Meron pa ho bang nakatakdang pagpupulong, pag-uusap sa LTFRB o DOTR para sa panawagan ninyo?
Tayo naman sa ngayon, wala pong nakatakdang paghaharap at wala pong pag-uusap na nakatakda.
Maraming salamat po sa oras na ibinigay ninyo sa amin. Ka Mody Floranda, ang Piston President. Good morning, sir.
Maraming salamat, Sir Ivan. Salamat po, ingat.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpirma ng iba't ibang Memorandum of Understanding sa California sa Amerika. Kabilang dyan ang kasunduan ng Department of Science and Technology at ng kumpanyang Atmo para bumuo ng high-resolution weather forecasting system na gagamit ng artificial intelligence. May pinirmahan ding kasunduan kaugnay sa pagpapatakbo ng unang ospital sa bansa na nakatuon sa cancer. Meron din mga kasunduan kaugnay sa enerhiya at internet service. Ayon sa Pangulo, makakatulong ang mga ito sa pag-aayos ng landscape ng Pilipinas sa iba't ibang aspeto. Nasa Amerika ang Pangulo ngayon para sa 2023 APEC Summit.
Alright, pasok ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee sa latest top 10 picks ng Missosology para sa mga posibleng winner sa 2023 Miss Universe. Top 6 si Michelle sa Fearless Forecast ng Beauty Pageant Expert Organization. Mamaya na ang inaabangang preliminary competition ng Miss U kung saan unang isisigaw ni Michelle ang Pilipinas. 8 p.m. yan sa El Salvador o 10 a.m. dito sa bansa. Sinabi rin ng Sparkle Star na happy siya sa kanyang performance sa kakatapos lang na closed-door interview. Confident daw ang Sparkle Star na naiha-highlight niya ang kanyang platform at individuality.
I feel really good about the closed door interview. I was asked a lot of questions about my background, about my resume, about what I plan to do with the platform if ever I win. I feel really confident and I just can't wait to see what destiny has in store for us.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.